Hello mga amigas, ito pala yung place namin doon sa probinsya. Tingnan nyo, nakapaligid sa amin yung palayan. Kaso wala pa ngayong pananim kasi nga nasa ano pa. Ano ang tawag doon? Mainit pa siya, wala pang tubig. Kaya ayan, tingnan nyo yung mga dagami. Puro na ano, tuyo. Tapos yung mga mga kahoy, tingnan nyo, parang hindi na masyado masigla yung mga dahon nila. Kasi nga, sobrang init doon ngayon sa probinsya. Yan ang province namin, sa Capiz, ayan. Pero marami pa ring damo. Okay pa naman yung kulay. Sa green-green pa, oh, tingnan nyo.
Ha?
Ayan yung sa gilid ng bahay ko. Ayan pala yung bahay ko dyan.
Ginsugat sa ni papa niya.
Dami pala akong alugbati na tanim, oh. Sarap gulayin. Ayun, umakyat na sa may ano, dirty kitchen. Ayan yung bahay ko. Ayan yung lemon sa harap ng bahay. Ayan. Ayan yung rooftop sa taas yan ng bahay ko. Hindi pa tapos yung rooftop ko, kaya ayan. Dami, ang ganda ng mga pa, ano, tanawin sa baba. Ayan, yung cameraman nandun yan sa ano, sa rooftop ng bahay ko. Tingnan nyo ang lawak ng palayan. Kaso ngayon wala pang pananim kasi nga hindi pa dyan umuulan. Ayun oh, yung dahon tuyo na oh, mga tuyo-tuyo na yung mga dahon. Kaya sobrang init ngayon doon sa amin. Sa Capiz. Ayan. Kaya nakakamiss yung buhay probinsya mga amigas. Ingat-ingat sa probinsya kasi sobrang init. Ingat sa mga heat stroke. Yan, ang ganda ng paglubog ng araw. Palubog na yung araw dyan. Yan, sa rooftop ng bahay ko. Ayan, kikita sa baba. Mga kapitbahay. Yan, viewing-viewing muna mga amigas. Kasi walang magawa na video.
Probinsya muna tayo. Yan, daming pinapagawang bahay, hindi pa natatapos. Sobrang init talaga, o kahit ano na yan. Past five P M na yata yan sa Pinas. Sobrang init pa din, oh. Tingnan nyo. Pero at least, masaya pa rin ang buhay probinsya. Yan lang muna, mga amigas. Yan. Kahit yung mga saging, mainit pa rin. Kahit palubog na yung araw. Sobrang init sa Pilipinas. Kaya ingat-ingat sa Pinas. Ingat tayo sa heat stroke, mga amigas. Yan, pababa na yung cameraman ko. Pababa na siya. Babush.
May ah. Te. Madam.